Video mo doon, video mo doon. Andun sila. Ayan. Sige. Baba mo, baba mo, baba mo.
Hindi ka mano. Umuulan nga.
Mag-hi ka na. <laughs> Hi, tita. <laughs>
Hi. Tinatry ko mag-sit.
Okay lang yan, makada sa likod ka naman. Pinagkatiwala sa atin mga lods yung mga batang yan ng tita nila, no, para magsundo sa kanya sa Terminal 3. Surprise pala yung uwi niya mga lods. Okay na?
Okay na.
Okay po, salamat.
Ay na si Madam.
Thank you, Lord.
From Dubai si ma'am.
Kinakain niyo ba si Kuya?
<laughs> Mag-hi ka na. Hindi pa kami kumain,
Wala po.
Kain tayo.
ma'am. <laughs>
Asan na sila ate?
Na wala pa. Ay, man.
Mag-set up muna tayo doon bago tayo mag-ano. Tawagan yung mga yun.
Mag-hi ka, mag-hi ka dun.
Hi!
Mag-hi ka na, ma'am. <laughs> Doon mo.
Yeah, manonood yung mga kasama ko sigurado. Naku, kukunin ka rin kuya. Sabi ko kunin nyo to pag uwi nyo next December yata or next year.
Ha? <laughs>
Kunin nyo si kuya.
Delay si ma'am. <laughs> Delay si ma'am lumapag.
Oo, delay.
Delay ng 1 hour.
Delay din doon umalis eh.
<laughs> Sa Dubai.
Dubai. Oo. Maulan kasi.
Saan ka sa Bulacan, ma'am?
Bulacan, Bulacan.
Bulacan, Bulacan, no?
Ano tayo kuya, mag-NLEX na lang tayo kasi high tide daw. Baka mag-MacArthur tayo eh. Hindi tayo makadaan.
Baka hindi makadaan.
Mag-ano na po tayo, Balagtas exit.
Okay, sige.
NLEX.
Tatlo pala yung booking natin ngayong araw na to mga lods, no? Puro long drive to. Airport to Bulacan. Dalawa, isang Bulacan, Bulacan. Tapos yung isa naman is Paombong, Bulacan. Tapos yung isa naman mga lods is dito sa may Commonwealth. Ano yan mga lods, no? Yung sa Commonwealth is yung kinuha natin yon kasi may mga kasamang bata. Pinasundo sa atin yung mga bata tapos dalhin natin sa Terminal 3 para magsundo sa tita nila. So mas priority natin yung bata. Di rin naman kasi ako abot dito sa Paombong, Bulacan, no? Kasi halos magkadikit lang ang oras nila mga lods, 2 oras lang pagitan, so hindi natin kayanin. Kaya pinasa na natin sa kasama natin driver. At least recommended naman natin yan, talagang mapagkatiwalaan. Kaya hindi ako natatakot pag sila yung kumuha sa pasahero ko. Kampante ako, at least nakamonitor din yan mga lods pagsakay ng pasahero hanggang sa pagbaba.